Lakay, ah, ngayong hapon, magtatanim tayo ng mga pananim na prutas. Tapos uh, inyog. Yung tanim kong langka, wala nang wala nang dahon. Kasi maraming mga kambing at baka dito na kuwan na kayo. Pinapastol. Minsan kalabaw.
Climb it.
Yeah.
Hindi ikaw mag-climb.
Okay.
Bakit agay ikaw dyan?
Hello.
Matali yung baka.
Yeah.
Bakit matali?
Titi ko ayo.
Nagmula.
Ag alad.
Nag-alad kinagmula.
Saan yung kambing ni Tito Pio, ni Papa Pio?
Ito.
O kapat kay kapat.
Sa kanila ito.
Ito pala kayo. Hmm, ito ato yung lakay na kita nyo na eh. Uh, awan ti ugutnan. Eh? Eh.
Tanda pa eh.
Dabay nabiyag pa eh. Eh.
Ugag pa yata.
Pinanti ka.
Hindi ka magluglog dyan.
Mabait man yung baka kay.
Kasi pang, kasi, kasi magwayo man sa'yo.
<laughs> Ay,
Ha?
Wayo man sa...
la, la, yo di. Baka kainin ng baka yung ano. Bugawin mo yung baka kay. Hey, ganyan, hey.
Hindi matakot ako sa baka. Baka masung, baka masungay. Baka magalit si Mami.
Si Mami baka.
Opo. Ito yung anak niya.
Hmm, lalaki yung anak niya kay.
Kasi, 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 kasi friendly siya.
Hmm? Hmm?
Ano lasa?
Like, um, yung lamboy.
Hindi, yaki yun.
Ha?
Yaki.
Yes, yun.
Opo.
Masarap yun, masustansya. Para hindi ka magkasakit.
Hindi.
Ito, tulungan natin si Tito mo.
Kasi magtambay lang ako.
Tambal?
Opo.
Ulan may sa pinunglan. Ah, stick.
Stick, stick.
Agay, agay, agay. Kaya masakit pa ako kay.
No. No.
Stick, stick, stick.
Kita lumbo yata.
Snick, snick.
Lungbo.
Dito, kalab, dito, baka yun. Baka yun.
Kambing yun.
Hindi, baka yun. Baka yun.
Ay, naisunan.
Na? Dati ko na eh. Hmm? Konti utot. Utot. Oh. Kasi, play.
Yan mga kalakay.
Ang pambat
Ah, nagpaparotor na si uncle natin, Uncle Domeng. Kasi magpupunla na siya ng binhi. Yan. Saka ito lakay yung dalawang area natin na ito. Makikisabay na rin po tayo mga kalakay. Dapit hapon na po. Ano ginagawa mo?
Gawa ko ng daanan.
Daanan ng ano? Daanan ng
Tubig.
tubig.
Tama pantat? Mapantat.
Andito na si Tita Francis ah. Ayan mga kalakay, mag-uwi na kami kay nagpapasundo na si Ka-Adventure.
Ilan mo di kalding ah?
Pupuntahan namin sa Tacurong mga kalakay.
Kalding, Abang kami, pata. Ay, nagkalding.
Paparaniso na di Tacurong. Sige, bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye!
Bye-bye. See you next vlog.
This is the next vlog.
I love you all.
I love you all.
Ah, very good.
Sila kaya nagmula tayo pwede may isang langka iti ikit.
Puro mo't lang ka ang gimula mo lakay.
Kasi yung langka kasi, bakit? Yun yung paborito ko. Ay, ito paborito ko, langka.
Napan lang ito Lakay, iti padamag na jabay ti danume. Apay kano lumaka. Nagtakay so na pay lumaka. Siguro mamuna ka di ko ama adi ag ag ko ba ag Yan Lakay, oh, nakapaglagay tayo ng tree guard, bali apat, bali anim po lahat yan. Yung sa gilid na yon, niyog. Tapos dito yung lum lumboy.
Duhat.
Tapos yung, oh, duhat pala. <laughs> Tapos itong pangatlo, langka.
Duhat. Ay, duhat.
Langka ayan, na kinainan ng kambing.
Tapos duhat.
Tapos yung niyog.
Nyog.
Oh.
Tapos duhat.
Tapos duhat. Tapos yung pinakahuli,
Langka.
langka. Tan, bakit? Yun na guys, salamat sa Diyos sa sa araw na to. Nakapag-vlog po tayo. Kasi nga lakay, yun, tinamaan tayo ng sakit ng mata. Yawan ng Diyos. Nakapag-check up kami ni Bakit sa doktor. Tapos naresetahan ako. Tapos sabi ng doktor, iwasan ko daw muna yung cellphone. Kasi yun yung kwan lakay. Yung isang mata ko kasi malabo. Tapos yung masakit lakay, yung palagi sumasakit yung ulo ko. Kaya tinigil ko muna ng mahigit isang buwan. Yung ngayon, kasi ni Apo, okay po isunan. Tapos may nakapag-share sa akin na yung kwan daw, yung isa pang mabisang gamot.
Nasula pa nga diri.
Yung kwan lakay, yung carrot, carrots. Yun yung kwan, yung palagi kong kinakain pag umaga. Hindi pa ako nakakain, minom ako ng tubig bago kumakain pa ako ng ganun, ng carrots. Yun yung kwan ko, pambigat. Hindi pa ako kumakain ng kanin. Saka na lang pa ako kakain pag tanghali na. Eh, kasi niya po, kwan yun, mabisang kwan pala yun, gamot sa mata kasi maraming protein na makukuha. Hanggang sa muli po, hanggang tilang ti video tayo. Bye bye.